Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at P B A update naman tayo. Okay, regarding dito sa naganap na recent trade mga bay, ano, sa P B A regarding sa trade ng R O S at T N T. Okay, kasi meron kasing sari-saring reaksyon ang uh, natanggap dito sa trade na to. Maraming nagsasabi na lugi ang Rain or Shine dahil pinakawalan nila si Galinato. Marami din nagsasabi na lugi yung T N T dahil pinakawalan nila yung mga uh, first round picks nila. Okay, and kasama si Marcelo. So, himayin natin yung trade mga bay. Okay, so ang pinakawalan dito ng R O S mga bay is si uh, Galinato, yung number fifteen pick nila, and si Jewel Ponferrada papunta sa T N T. Samantalang ang pinakawala naman ng T N T is si Dave Marcelo at yung isang uh, first round pick nila para sa P B A uh, season uh, fifty, fiftieth season mga bay, ano, ng uh, P B A. So, na-trending kasi ito mga bay kasi nagkaroon ng pahayag si Coach Yeng last time nun sa draft na yung mga talents daw na nakuha ngayon, o yung mga draft ngayong season na to is kukunin lang din daw ng mga uh, big teams, okay, sa kumpanya. Okay, and uh, marami nga nagsasabi ngayon dahil sa trade na to, eh, posible nga raw na yung R O S na yung bagong farm team ngayon ng T N T. And medyo mainit pa din yung uh, trade uh, uh, scenario or issue regarding dito sa T N T at N L E X na sa gusto nilang uh, posibleng pagkuha nila dito kay Brandon Ganuelas Rosser sa N L E X. Alam naman natin na mother team lang ng N L E X itong uh, uh, mother team lang ng T N T itong N L E X mga bay, ano, parehas na M V P Group. Pero hindi maraming hindi nakakaalam mga bay na yung R O S mga bay hindi siya affiliated sa S M B or S M C, uh, S M C Group or M V P Group. So ito yung uh, uh, single uh, team na ngayon na nabubuhay pa, uh, na kayang uh, malakas-lakas na kayang sumabay sa S M C at M V P Group. Kasi dati merong Alaska. Okay, so dalawa sila dati, Alaska at R O S, na malakas-lakas na nakakasabay sa S M C at M V P Group. So since nawala yung Alaska mga bay and pinalitan ng Converge, so hindi na din ganun kalakas. So R O S na lang yung talagang nagpapalakas and kumbaga championship contender ngayon sa P B A mga bay, no, aside sa M V P at S M C Group. So yung R O S mga bay, nagpapalakas sila ngayon. Okay, and sobrang gaganda naman napili nilang picks. So actually tatlong picks yung uh, tatlong big man yung kinuha nila, okay, sa draft pick.
Okay? So ngayon, himayin natin yung trade mga bay. So lugi nga ba yung R O S or yung T N T or fair trade lang siya? Okay? So para sa akin mga bay, fair trade lang yung nangyari. Okay? And hindi rin farm team ng T N T yung Rain or Shine. So walang farm team, uh, walang uh, uh, gulangan na naganap dito sa trade na to dahil uh, individual naman yung uh, company na mahawak sa R O S, hindi siya under ng M V P at S M C Group. So fair trade lang to. Bakit ko nasabi? Kasi pinakawalan nila yung Rain or Shine, yung dalawang big men nila na si Henry Galinato at si Jewel Ponferrada. Sabihin natin ma, uh, may potential tong si Galinato mga bay. Magaling naman to uh, sa U P days niya. Pero ang uh, Rain or Shine kasi meron na silang dalawang big men na nakuha, which is si uh, Villegas at si Dato, Keith Datu. Okay? Ngayon, yung uh, may uh, kung hindi nila pakakawalan si uh, Ponferrada mga bay, yung dalawang big man kasi ngayon ng R O S is si Ponferrada at si Belga. So kung papipiliin ka doon sa dalawa kung sino yung pakakawalan mo, mas magandang pakawalan si Jewel Ponferrada. Okay? Kasi pag hindi mo pinakawalan si Ponferrada mga bay, hindi magkakaroon ng playing time si Keith Datu. Kasi hindi pa makakalaro ngayon si Luis Villegas dahil nagre-recover pa sa injury. Okay, baka nga next season na to makalaro. Pero etong importante kasi si Keith Datu, magkaroon siya ng playing time, magkaroon siya ng, mapasok siya sa starting lineup at mag, uh, ma-gel siya sa team ng uh, Rain or Shine and ma-master niya yung sistema ni Coach Yeng Guiao. Okay? And itong si uh, Dave Marcelo, posibleng maging off the bench to. Okay? Posibleng ang uh, limited minutes lang, bihira lang makapaglaro tong si Dave Marcelo. And sweet, uh, swak na swak din tong si Dave Marcelo sa playing style ng, uh, or kumbaga sistema ni Coach Yeng Guiao. Na malabelga din kasi uh, galawan itong si uh, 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 Dave Marcelo mga bay, ano? Okay, ang, ang problema lang dito, uh, walang outside shooting or three-point shooting itong si Dave Marcelo compare dito kay Jewel Ponferrada. Okay? Which is, ito naman si Jewel Ponferrada, magagamit to ng T N T dahil uh, medyo kulang sila ngayon sa big man dahil wala si Erram at si, uh, hindi ko alam kung uh, ganun pa rin ka-healthy itong si Kelly Williams mga bayan. No? And then papalabas na rin to, uh, kumbaga pa-retired na rin to ng kanyang career itong si Kelly Williams. Siguro ilang season na lang din yung uh, lalaruin pa ni Kelly Williams, and kailangan ng T N T ng uh, backup center talaga dito kay Kelly Williams dahil wala nga si Poy Erram. So pagdating sa tao mga bay, fair trade lang talaga to. Uh, walang lugi, walang lamang.
Okay, kailangan talagang pakawalan ng R O S itong isa sa mga big man nila, either Belga or Jewel, dahil nga tatlo yung big man na kinuha nila. Halos big man yung mga kinuha nila. Dalawa sa first round pick at isa sa second round pick. So, uh, kung papipiliin ka talaga doon sa tatlong pick na kinuha mo kung sino yung pakakawalan mo, definitely si Henry Galinato talaga yung pakakawalan mo. Instead doon kay Luis Villegas at kay Keith Datu. So, si Galinato talaga, no choice sila. Si Galinato kahit na may potensyal, si Galinato yung pakakawalan nila. Although hindi pa makakalaro si Luis Villegas, pwede sanang masingit to si Galinato. Pero sa tingin ko naisip ng R O S, sayang yung potensyal ni Galinato kung limited playing time lang din siya sa R O S dahil may Belga pa. And definitely si Keith Datu yung priority na may pasok sa sistema ng Rain or Shine. Ngayon, pagdating dito sa first round pick mga bay na nakuha ng R O S, dito magsabi na lugi daw yung T N T. Uh, well, uh, dito sa pick na to, nakuha ng uh, R O S si Marcelo at yung pick. Dito sa pick na to, panalo pala, sa pick pa lang, panalo na yung uh, Rain or Shine dito mga bay, no? First round pick to. Pero, ang uh, pick na to kasi mga bay is season fifty pa to. So, two years pa to. Uh, two years pa to mga gamit ni uh, Rain or Shine. Kasi season forty-eight pa lang tayo ngayon mga bay, ano? So, matagal-tagal pa yang magagamit ng Rain or Shine. And kung hindi nila yan gagamitin, kung depende sa mga magpapadraft dyan sa season na yan, baka walang mga, mga galing o, o mga gandang mga picks dyan, pwede nila yan gamitin pang trade sa ibang mga teams. So, panalong panalo talaga dito yung Rain or Shine mga bay. Uh, sabihin natin slightly, uh, pagdating sa picks na nakuha nila, panalo yung Rain or Shine. Pero panalo pa rin talaga yung T N T din dito dahil kay Henry Galinato at kay Jewel Ponferrada dito sa dalawang uh, big man na to. Siguro ang mas magkakaroon ng malaking playing time dito si Galinato para sa T N T. Okay, and then uh, salitan si Jewel at si Kelly Williams. Okay, so fair trade lang to mga bay, wala nangyaring lamangan dito sa trade na to. Okay, so yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.